Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to the lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Good morning mga katalolo. Sa umaga na. Mag-headband muna tayo. Mag-headband muna tayo guys. Ito yung headband ko. Suot ko muna guys. Ha? Suot ko muna. Kay gising ko lang umulan. Naulan. Naulan guys. Naulan po. Ayan. Naulan. Nakakagutom. May kanin ba? May kanin konti. Wala nga lang ulam. Ito lang pati ang foods. Skyflakes. Skyflakes. Baka naman. Yung walang makain. Kwarto, malinis naman. Kanin na lang ba? Wala. Mamaya na nga lang ako kakain guys. Mga katalolo, mamaya na lang. I-unbox kaya muna natin tong kaka-deliver lang sa akin na pang-vlog natin na yung trending ngayon, yung uso ngayon. So, i-unboxing na natin. Doon na tayo sa may kwarto. Let's go!
Ginagawa mo.
Yo! Yo! Welcome back mga katalolo. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, Basty Kilam, for the unboxing. So, ayun na nga mga katalolo. Dumating na yung in-order natin sa G N G, G, J N T Express. Express your online business. J N T, baka naman sa mga nag-unboxing like tulad namin. So ayun, dumating na siya. So kanina na siya dumating, pagkagising ko, nandun na siya kasi meron kami dun sa gate na pag may ordering ka, nandun lang yung bayad mo. Basta nakapangalan naman sa'yo yun. So eto na siya. Ganito lang siya kalaki. Iniingal na naman ako. So ayun, i-unboxing na natin. Let's go!
Wala lang. Kala ko ma... Wala lang. So, eto na guys. Buksan na natin siya, no? Buksan na natin. Kita nyo naman. So, hindi na, hindi ko na siya gagamitan mga katalolo ng gunting kasi matalas naman. Tsaka madali naman siya kasi plastic lang to eh. Plastic kagaya mo. Oh, ikaw, kagaya mo. Ikaw nanonood, napaka-plastic mo. Kunyari, okay ka sa akin. Tapos, binabackfighter mo ako. So, di bali na nga. Ito na. Unbox na natin to. Let's go. So, teka, galing pa tong in-order ko sa Metro Manila, Quezon City, Barangay Saint Peter, Quezon City. Tapos, dineliver lang siya dito sa Laguna, Calamba. Back, i-unbox na natin. Napatagal pa ba? Nagugutom na ako. Nag-unbox muna ang hayop bago mag... Yan, no? Kailangan naka-video daw siya, sabi ni Kuya, para pagka-failed. Nasabi pala sa akin ng J N T rider, kasi tinanong ko, Kuya, pwede po ba i- ano yan, buksan muna sa tapat mo? Sabi niya, sir, hindi po pwede, tsaka hindi namin siya concern kung sakaling iba yung laman. Ang sabi niya, pag bubuksan mo, sir, yan, i, ano mo, i-video mo para if mali yung laman, sakasakali lang naman na mali ang laman, pwede may concern dun sa pinagbilihan mo. So, eto na nga yung ginagawa ko, ina-unbox ko na. Let's go. Pagkabukas nyo guys, buksan nyo na. Diba, nabuksan nyo na. Ayan, no. Ito agad ang bumungad. Wait, pakita ko muna to. Ang laman niya ay Samsung plus S ten Galaxy Earphones. So, headset. Headset siya, tama, headset. Kita nyo naman. So, ito na yung unang laman niya. Then, pangalawa ay meron siyang, ah, mga freebies yata ito. Yung parang sa kamay, yung pag nagmo-Mobile Legend ka, hindi kasi ako gamer, hindi kasi ako mapaglaro, kaya siguro standby na lang muna siya dito. Yung dito po, nilalagay siya dito. Ito yun. Yan. Tapos, meron siyang, ewan ko anong tawag dito. Ganito guys, oh. Buksan natin. Pero hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero about phone din naman yata siya. Paano ba to? Hirap talaga maging tanga. Nagpakatanga ako sa'yo, oo, alam ko. Pero nakaka-move on na ako. Ito, ganito siya guys. Di ko alam kung ano to. Basta yun na yun. Tuwan-tuwa ka naman kasi naging tanga ako sa'yo. Finally, ito na. Wait, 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 wait. Meron siyang ano to? Ganito guys. Cable oh, cable protector na yan. Ang dami niyang freebies. So yun, wala na. Ay, ito pa. Minulog. Ito, parang sintas. Yun, basta yun na yun. Dito na tayo. Guys, mga katalolo, buksan na natin. So medyo may makapal-kapal siya. Bubble siya ito eh.
Tibay, tibay. Ang gaan niya guys, magaan lang. Tingnan natin. Yan. Sana walang daya. Kumbaga kompleto yung kung ano in order mo, yun na yung dadating. Ay, nawala na yan. Ito siya guys. Yan, no. Ang pangalan niya, video making kit. Pang vlog talaga siya. Ayan, no. So yan, bubuksan na natin guys. Amoy China, malutong. So yan guys. Pagkabukas nyo, ayan, bubungad sa inyo, ayan. Wow, maliit lang pala siya. Wala na siyang laman. Tapos, ito po siya. Tapos, meron siyang ganito. To, ano to? Tutorial mo. Parang ganun, tutorial. Tapos, ito, meron siyang wire na pang cellphone. Tapos, pang camera. So, ito, unang laman niya po. Pangalawa ay camera three sixty iOS. Hindi ko alam kung ano to, pero parang siyang ano eh. Ito guys, so, kita nyo ba? Hindi ko alam parang ano to, pero parang siyang remote control ng ano. Hindi ko alam kung itong monopod o iba Bluetooth. Basta mamaya ipapakita ko naman. Ayan po siya. Kita nyo ba? Yan. Pangalawang laman niya. Pangatlo, dito na tayo. Ilaw. So meron na ako nito. Nakabili na ako nito last time. Dito siya ina-adjust mga katalolo. Ayan, ina pag nilagay mo siya doon, i-adjust mo siya dito para kumapit na masikip. So ayan, wala siyang batteries, malamang. Ayan, tapos may mga pindutan siya. On and off and plus. Ng papalakas ng ilaw, minus naman yan. So yun, pangatlong laman nung pinaka-order natin guys. So ayan, baka sabihin nyo may daya. Ayan. So dito na tayo sa pang-apat. Ito. Ito yung lagayan ng camera. Yung cellphone, ilalagay mo siya dyan guys. Ayan, naka-plastic pa. Tapos, pang ano din. Pang-apat yun, ito yung panlima. Meron siyang mic. Microphone. Ayan guys. Yung mic natin pang vlog. So, hindi ko pa siya natatry. Itry natin mamaya. Let's go. Panglima, mic. Last but not the least, yung kanyang pinaka-monopod guys. So, wala nang laman. Sorry po. Ayan. Ito yung kanyang ano, yung awakan mo, pinaka-monopod niya. Paano ba to? Is, may pindutan siya dito. Ayan. May pindutan siya guys. Pipindutin mo lang siguro pag para umangat. Tapos ito ay paano ba ito? Tapos may adjustable naman na siya kung pa, ilalagay mo na siya. Tapos ito, paano ba?
Naku, natanga na ako. Paano ba to? Hindi ko siya maano. Paano ba to? Minsan nakakabobo din. Ganito lang yata siguro siya, ganyan. Gaganyan-ganyan mo, parang bang, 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 bang. Ganun lang. So, parang ganun lang siguro siya. Bang, bang, bang mo. So, ayun. Ayun lang yung laman niya. Pinakalaman niya na lahat yun. Napakamura niya guys. Wala pa siyang... Wala pa siyang pagmamahal sa akin. <laughs> Hindi, mura lang siya guys. So, assemble na natin kung paano siya mabubuo. Let's go. Papakita ko sa inyo kung paano siya bu-, pag, ano yung itsura niya pag nabuo. Wait lang. Na guys, yung itsura niya pag na-assemble na siya, no? Ayun, may mic siya. Yan, ito, yan, tapos ganyan. Tapos yan, dito yung lalagay yung cellphone. Tapos gaganyan nyo lang guys. Welcome mga katalolo, welcome, welcome. Welcome, welcome, welcome. Kamusta ka? Aking mahal. Yan. So bago ko siya, mono video kit vlog. Yun na yun. So ayos, ayos naman siya. Cool na cool. Parang siya robot. Yan. So maganda siyang gamitin guys. Yan. Pwede mo siyang igano. Tapos parang beng-beng. Tapos pwede mo pala itong i-adjust na pag ganyan. Halimbawa ganyan. Yan, ganyan. Pwedeng ganyan. Pwedeng ganito. So yun. So outro na tayo mga katalolo. So maraming maraming salamat po sa panonood at pagtapos ng video ito. Nagpapasalamat rin ako sa mga tumutulong at sumusuporta sa aking tunay sa aking vlog. So paki-like and share and subscribe sa aking YouTube channel. Magkita-kita na lang tayo and collaboration na rin tayo. Pag ano, P M nyo ako, pag gusto nyo mag-collab tayo, i-comment nyo dito sa section. Yan o. Alam mo na yan, di ka na bata. Tapos i-comment mo dyan kung anong gusto mo ipagawa sa aking content at gagawin ko hanggat kaya ko. So yun lang mga katalolo, mahal ko kayo.
Mahal ko kayo. Oh, di ba? Oh, wag mo muna skip. Wag, wag. Meron pa akong video. Meron pa akong video. Hindi pa ako nagpapaalam. Ito, ito. Ayun oh, ayun oh. Ayun.